Isang magandang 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 oras po sa mga viewers, mga supporters, mga friends at mga subscribers ng aking channel. Ako po muli si Jeff the Blind Explorer, ang inyong kaibigan dito sa YouTube. Ayan. So ngayon mga kaibigan, meron po akong gustong i-share sa inyong topic. Tungkol po ito sa isang application na so- sobra at lubhang nakakatulong sa aming mga visually impaired pagdating po sa pagta-typing. Uh, since dito sa Android phone, hindi natin masyadong uh, mabilis ang nakakapa yung mga keyboard ng ating cellphone, kailangan natin gumamit ng mga ibang application or ibang mga software para mas maging convenient po yung ating pagta-type. At isa po sa mga uh, software na yan ay ang voice typing application, kung saan ginagamit po nito ang mga microphones ng ating cellphone or microphones ng ating mga cellphone, anong, kahit anong cellphone po yan, pwede po yan, ano? At kailangan din na meron tayong uh, applicable or available na text-to-speech uh, na naka-on sa ating cellphone. Uh, ang common na ginagamit ngayon ay ang Google's text-to-speech, pero marami ring mga available na mga text-to-speech uh, engine sa ating uh, Play Store. Uh, nasa sa inyo na po yan kung ano po yung komportable po kayong gamitin. So ginagamit ko po ngayon yung E T I Eloquence Text-to-Speech. So kailangan po yon. So ngayon, ang gagawin po ng application, ng software ay siyempre pupunta ka sa edit box. Halimbawa ito, color note. Mag-add tayo. Ayan. So, dyan, dapat lumilita na meron kang edit box na, ayan, na, kumbaga naka, yung indicator mo is nakatapat dito sa editing. Kumbaga ready, ready ka na mag-type. So gamitin natin yung voice typing. Listahan ng mga taong pinagkakautangan ko. Ayan o. Type natin, itatap natin kung tama yung tinype niya. Ayan. So, lagyan natin ng colon. Ayan. Yung colon, ako na po ang naglagay nun since narinig nyo, tinype ko po yan sa keyboard. So, okay. Number one.
U S Q W E R T Y keyboard. Comma, comma, space, space.
Juan de la Cruz.
U S Q W E R T Y keyboard. Period, period. Enter, new line.
Number two.
U S Q W E R T Y, comma, comma, space,
Jose Rizal.
Jose showing English U S Q W E R T Y period.
Ayan, so itap natin kung talagang ginawa nga ng ating voice typing application yung aking mga sinabi.
Listen N G got down Go. Number one, Juan de la Cruz. Number two, Jose Rizal. Text box.
So, kung narinig niyo po yung binasa ng text-to-speech, tama naman po yung aking, uh, kumbaga isinulat naman po ng voice typing application yung aking mga, uh, yung aking mga binig, binig, ano, binigkas. Ayun. So,
Enter new line. Enter new line.
pero kung ang boses po natin ay ganito, pakinggan niyo po mabuti, ano.
Enter new line.
Ibig ko sanang pumunta sa ilalim ng tulay.
Showing English U S Q W Keyboard.
Yan, o. So, pakinggan natin.
Listen N G got down Go. Number one, Juan de la Cruz. Number two, Jose Rizal. F X O W one I N G text box. Editing.
Ayan. So, nangangailangan po ng tamang pagbigkas ang software application na ito para tama rin po yung kanyang sasabihin or yung kanyang isusulat. Kasi pag hindi po tayo gumamit ng tamang pagbigkas or tamang pag-pronounce uh, gamit ang application na ito, ito po, ito po yung ebeg ko. <laughs> Yan, magiging ganyan po yung kanyang isusulat. So, ibig sabihin, kailangan po ng mastery sa paggamit ng software application. Kailangan po, lagi po natin itong pinapractice para itong application mismo, itong software, makilala po yung ating boses. At dapat din, aayusin din natin yung ating pagbigkas dahil kung hindi, ganyan po ang mangyayari. And
Period.
another, another thing mga kaibigan, kailangan po that natin lalagyan pa rin po siya ng tamang punctuation mark.
Enter new line. Enter.
Kasi kung hindi po natin siya lalagyan ng tamang punctuation mark, kahit tumitigil na po tayo sa ating pagsasalita, ganun pa rin. Kumbaga, dire-diretso yung kanyang uh, itatype. Halimbawa, ito. Uh, alisin muna po natin to. Clear natin to, ha?
One clear.
Yan.
Listen N G got down showing
So, inalis ko na po yung una kong mga tinype. Ito. Ang nanay ko ay maganda.
Showing English U S Q W E R T Y P.
Mahal na mahal ng nanay ko kaming mga anak niya.
Showing English U S Q W E R.
Ang tatay ko ay sobrang masipag magtrabaho.
Showing English U S Q W.
Ito ang aming ginagamit para matustusan ang aming pag-aaral.
Showing English U S Q W E R T Y
So, pakinggan po natin ano ang sasabihin ng, ng text-to-speech.
N N O A N L L G N O K N N O In the Philippines,
Ayon. So, ibig sabihin, kung hindi po natin lalagyan ng tamang punctuation mark itong paggamit natin ng application na ito, ng voice typing application, ganyan po babasahin yung ating isinulat, which is hindi po magandang pakinggan kasi hindi na po nagpapahinga yung nagbabasa, which is the text-to-speech engine. So, hindi na po siya tumitigil sa pagbabasa. Again, pakinggan po ninyo. Okay. Pero, i-clear natin, ha? Okay. Ulitin natin yung sentences. Ang nanay ko ay maganda. Lagyan natin ng comma. Mahal na mahal ng nanay ko kaming mga anak niya. Lagyan natin ng tuldok or period.
Beyond limitations, we bravely
Ang tatay ko ay masipag magtrabaho.
Show English U S Q W E R comma comma.
Comma ulit. At ito ang ginagamit namin upang matustusan ng aming pag-aaral.
Show English U S period period.
Okay. Ito po, ah, basahin natin. Itatap ko po yung isinulat ng voice typing application. Pakinggan po ninyo kung tama pa ang pagbasa niya. Diba? So, kapag ka po may nilagay po tayong mga punctuation marks, tamang paggamit ng punctuation marks, tama rin po yung babasahin sa atin ng ating text-to-speech engine. Kasi ang iba sa atin o karamihan sa gumagamit ng voice typing, lalo na yung mga visually impaired na katulad ko, uh, dire-diretso yung kanilang isinusulat. Although tumitigil sila sa pagsasalita, pero hindi nila nagagamit yung tamang punctuation mark. Ayun. Another thing, i-clear ko po ito.
Function menu. One clear.
Ang voice typing application ay hindi po gumagamit ng automatic capitalization. Kahit gumamit na po kayo ng full stop punctuation mark, kahit po gumamit na kayo ng period, exclamation, question marks, or whatsoever, hindi po yan automatic capitalization. Hindi ko lang alam sa ibang setting ng application, no? Pero itong voice typing po na ginagamit ko, wala po siyang ganon. Kaya kailangan yung unang salita na itatype mo is gagamit ka pa rin ng keyboard. Halimbawa,
Capital Q. K. Delete. Capital Q. Delete.
ayan, medyo di ba hassle sa pagta-type kasi iba yung na, na itatype ko, iba yung napipindot ko, imbis na A, napunta sa Q. Ulitin natin.
Capital A. Capital A.
N N G N.
Okay, meron na akong na-type na ang. Okay, isusunod ko na yung mga susunod kong sasabihin. Nanay ko ay maganda.
Show in English U S two
Dagdagan natin ng period para titigil sa pagbabasa pag natap na natin.
Period.
Okay.
Space.
Next. Mahal.
Capital M. Capital M. A. Ma. H. A. Ma. M. O.
Okay, na-type ko na yung mahal. Isusunod ko yung mga susunod ko pang sasabihin. Na mahal kami ng aming nanay.
Show in English U S two
Period ulit para tumigil ulit yung pagbabasa niya kung sakali na ito itap, itatap na natin.
Enter. New line.
Mm-hmm.
Delete. New line. Delete.
Nag-new line, nag, eh, nag, kumbaga nag-enter. Sandali lang.
Period. Period.
Period.
N N O A Maganda. But I'll I'll L N G A Text box. Editing.
So, ibig sabihin, yung mga unang uh, salita na isasalita mo or itatype mo, kailangan mo pa rin gumamit ng keyboard. Kasi kung papabayaan mo lang si voice typing na magsulat para sa'yo, alam naman po natin na kada o pangungusap, unang salita ng pangungusap, dapat dyan ang unang letra ay nakasulat po sa capital letter. Pag nagsulat ka ng pangalan, it should be also written in a capital letter. Nagsulat ka ng lugar, kailangan it should be also written in a capital letter. So once nagagamit po kayo ng capital letter, do not use your voice typing application or else uh, magiging normal or uh, uh, common yung kanyang isusulat, hindi po magiging proper proper noun. Alam naman natin na kapag proper noun, it should be written into a capital letter. So, uh, ano na yan, understood na yan. Sa susunod naman natin na lesson siguro, <laughs> baka mapag-usapan din natin kung ano yung common at proper nouns. So, yun po, ito lang po ang, ang isa sa mga kailangang uh, i-master ng mga gumagamit po ng voice application. Okay.
Function menu. One clear. N N O A Maganda showing clear.
Back to discussion tayo.
Back button. Color code. Page four oh four. Color code.
Mm-hmm.
Back button.
Bumabalik.
Page system launcher.
Ano-ano po yung advantages po ng pagkakaroon or paggamit natin ng voice application uh, software? Una, syempre, mas mapapadali po yung pagta-type natin. Hindi na po natin kailangang isa-isahin yung keyboard, yung mga letra sa ating keyboard, lalo na sa mga visually impaired na katulad ko. Uh, napaka, ano, medyo very discomfort kasi kailangan mong isa-isahin kasi hindi naman naka-embossed yung keypad ng cellphone o yung keyboard ng cellphone. Uh, kumbaga, hindi siya katulad ng dating mga cellphone na ginagamit natin na naka-embossed or naka, merong keypad, kaya madali tayo nakakapag-type. Kumbaga ito pong voice typing application nakakatulong sa atin para madali po tayong makapagsulat. At syempre, mas magiging produktibo po tayong manunulat. At syempre, ah, dapat alam din natin kung paano ang tamang pagsusulat. Ah, hindi ko na po kailangan i-discuss po yan kasi alam ko po na marunong naman po tayo sumunod sa rules ng tamang pagsusulat. Kasi paulit-ulit na po yan na itinuturo sa atin sa paaralan. Ang ito tinuturo ko lang po rito ay yung tamang paggamit ng voice application. Yan, ng voice typing application. Then, kailangan din po, isa rin sa mga advantages natin, eh syempre, mas hindi, mas napapadali yung paraan ng pagta-type natin. Kumbaga, mas doble, triple, or minsan mas lampas pa roon yung oras na natitipid natin kung gagamit tayo ng uh, physical Android keyboard, di ba? Lalo na sa mga visually impaired. Okay, ano naman yung mga disadvantages? Pag-usapan natin, ano-ano po ba yung mga disadvantages ng paggamit ng uh, voice typing application? Una po, kailangan po talaga nating i-master. Kailangan kilala po ng voice application software yung boses natin. Pangalawa, uh, kailangan yung tamang pagbigkas po ng ating mga sinasabi, yung ating uh, sasabihin, kasi yun po yung isusulat ng ating voice typing software. Kapag ka medyo hindi po tama yung pagkakabigkas ninyo ng inyong mga isinusulat, hindi rin magiging tama yung lalabas na isinulat ng ating voice typing. Halimbawa, voice. Imbis na uh, V O I C E, kasi sinabi mo voice, ang isusulat po niyan B O Y S. Uh, so, tamang pronunciation, syempre kailangan ng tamang uh, diction. Kailangan talaga ng practice. Hindi po kasi niya nare-recognize basta-basta yung gusto nating sabihin na hindi talaga natin inaayos yung ating pagkabanggit or pagkabigkas. So, hindi, ta- hindi tayo nagdi-discriminate dito ha, ng mga medyo uh, may, may, ano, may mga speech defect or something na uh, iba yung pagsasalita. So, hindi po, hindi po ganun yung ating objective. Ang objective natin is matutunan po natin yung tamang paggamit nitong voice typing application. Kasi pag hindi po natin ito na-master, yun po, mali-mali po yung isusulat ng voice typing application. Halimbawa, yung pangalan ko, Jeffrey, J E Double F R E Y. Pag sinabi mong Jeffrey, ang isusulat po niyan ay baka G I P R I, Jeffrey. Kasi mali po yung inyong pronunciation. Pero pag tama po yung inyong pronunciation, most, most uh, of the time, syempre magiging tama rin yung isusulat ng ating voice typing. So, sana mga kaibigan may natutunan po kayo sa ating kaunting, uh, uh, <clears throat> kaunting kaalaman na ibinahagi po sa inyo gamit itong voice typing application. Kung meron pa po kayong gustong isuggest, itanong, or may mga opinions po kayo regarding sa topic natin, pakilagay lamang po dito sa comment section. Maraming maraming salamat. Ito pong muli si Jeff the Blind Explorer na inyong kaibigan.